So good afternoon mga ka-Jars, ang oras na ay 2:14 na ng hapon mga ka-Jars, no? So andito tayo mga ka-Jars sa West Avenue. So yun mga ka-Junkers. Dito ako sa may 7-Eleven, nagpa-top up ako. So yung deliver natin ng karton mga ka-Junkers ay hindi matutuloy dahil masama ang pakiramdam ng bayaw ko. So napuyat daw kasi siya kagabi, hindi daw siya nakatulog na maayos. So ipagpapatuloy na lang natin yung ating biyahe sa susunod na mga araw. Pero bago matapos ang video ito mga ka-Junkers, magpa-price update tayo ng tanso dahil may pagtataas ang Class C at Class A mga ka-Junkers, no? Tumaas siya. Yung Class B nag-maintain pa rin, pero abangan nyo pa rin yung pag-update ko dyan mga ka-Junkers, no? So tara, let's go. So good morning mga ka-Junkers, no? Ang oras na ay 7:16 na ng umaga at Friday ngayon, November 24 na po mga ka-Junkers, no? So nandito tayo sa junk shop at so sasamahan na ngayon natin ipagpapatuloy yung pag-deliver natin ng hinakot natin doon sa distributor ng Hyundai. So ayan yung hakot natin nung naudlot kasi mga ka-Junkers, no? Nalobat yung cellphone ko kagahapon kaya hindi ko napagpatuloy at medyo nagpagabi ako sa pagjo-joyride. So ayun, dadagdagan na lang natin to mga ka-Junkers, no? So dadagdagan natin tong karga natin kasi meron pa daw stock sa taas ng konti. So ayun, tara. Simulan natin para matapos na ang ating araw na to, no? So tara, let's go. So dito na tayo mga ka-junker sa rektahan ng mga karton at papel, na? So kararating natin lang namin. So nililinis lang nila kasi may malalaking truck na sa labas. Pero pangatlo kami mga ka-junkers, no? So update ko na lang ulit kayo mamaya para sa pag-update ko sa inyo ng tanso mga ka-junkers, no? So yun. Tara, let's go! So good afternoon mga ka-junkers, no? Magandang hapon sa inyo sa mga panig ng mundo. Ang oras na ay 1:35 na ng hapon mga ka-junkers, no? Ang araw po ngayon ay Friday, November 24 mga ka-junkers, no? So kanina nga mga ka-junkers, no, nakapag-deliver na natin yung deliver natin na karton at saka mga assorted at puti. So mamaya share ko sa inyo pag uwi natin kasi alauna dapat di na ako lalabas, eh napalabas na lang ako <laughs> mga ka-junkers, no? Kailangan kasi natin mag Maghapit mga kajunkers dahil may pinag-iipunan tayo, no? So yun mga kajunkers. At mamaya nga pala, bago matapos ang video to, pa-price update ko kayo sa presyo ng tanso dahil may pagtataas na naman mga kajunkers, no? So bibiyahe muna ako mga kajunkers, no? Samahan niyo ako. Pero naiwanan ko yung cellphone ko mga kajunkers eh. Yung isang cellphone ko nakalimutan ko. So ito yung gamit ko, yung sa pinagagamit ko sa Joyride. So bahala na kung sana makapag-video ko. So yun. So kita-kita na ulit tayo mamaya at para makabiyahe pa tayo mga tatlo o apat pa na booking, no? So tara, let's go. So ito mga kajunkers, nandito tayo sa may tabi ng ilog, dito sa may papunta ng Tobias, no, mga kajunkers, no? So may nadaanan ako dito, nagkakatay ng taxi. So tignan natin, junk shop to eh. So ito, pakita ko lang yan, no? Nakita nyo yan, kakatay sila mga kajunkers eh, no? So yan, taxi, no? So yun, update ko na lang kayo mamaya mga kajunkers, no? Pag dating natin sa bahay, no? So tara, let's go, biyahe muna tayo. So good afternoon mga kajunkers, at ibang araw na to, no? Ang araw ngayon ay November 25 na po mga kajunkers, no? Ang oras ay alauna. So magandang hapon sa inyo sa mga impanig ng mundo. So ibang araw na to mga kajunkers, no? Pagpapatuloy lang natin yung naudlot kong paggawa ng video itong mga nakaraan dahil <clears throat> medyo naging busy, no? Dahil lumabas pa ako kahit hapon na mga kajunkers, no? So ayun, andito ako ngayon sa St. Joseph at paghahakot kami dito, samahan nyo kami. So tara, at mamaya magpa-price update tayo ng tanso, no? So tara, let's go. Antayin na lang natin sila kagawad, no? So tara. Pero ito mga kajunkers, no, merong nagpapahakot yan. Sinabay lang yero mga kajunkers, no? Bawo na kamay ko. <laughs> Nakot ko yung bote sa bahay. Dami kong alak mga kajunkers, lasinggero. <laughs> So ayun, kita-kita ulit tayo mamaya. Tara, let's go.
Ito mga ka-junkers, no? Patawag sa project na para sa mga senior citizen mga ka-junkers, no? So, hindi ko lang dalawa. So,
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have.
So ayan mga ka-junkers, no? Tapos na tayo. Natalian ko na rin. So Sunday ngayon.
So, Sunday ngayon mga ka-junkers, no?
Ay, pawis!
So, tara, punta na tayo sa shop mga ka-junkers, no? At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 3:20, 3:29 na ng hapon mga ka-junkers, no? Magandang hapon sa inyo, saan man kayong panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Sabado, November 25 na po mga ka-junkers, no? Yung napanood yung video na mula sa una ng video to ay yung mga nakaraang araw yan. So yung kagahapon na deliver tayo ng papel doon sa ating nirerektahan at bumiyahe pa tayo nung hapon mga alauna. So yun, kaya hindi ko na napagpatuloy. So ngayon, ipagpapatuloy natin yung ating naudlot na video. So nabanggit nga sa ating video for today na magpa-price update tayo ng tansong dilaw at tansong pula doon sa aking nirerektahan mga ka-junkers. So huwag na natin yan patagalin. Hawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. So ito mga ka-junkers, no? Effective to nung November 23 mga ka-junkers. So sisimulan natin sa tansong dilaw. Ang presyo ng tansong dilaw doon sa ating nirektahan ay 291 pesos na yan mga ka-junkers per kilo. So punta na tayo sa pula tanso class A, B at C. So magsisimula tayo sa tansong pula C. Ang presyo ng tansong pula C ngayon doon sa ating nirektahan ay 409 na mga ka-junkers per kilo. At syempre kung may pula C, meron din pula B. Ang presyo ng pula B doon sa ating rektahan ay 436 pa rin mga ka-junkers per kilo. Hindi nagbago, pero yung tansong pula C, tumaas yan mga ka-junkers. So punta na tayo sa pinakamataas na tanso o pinakamahal na tanso, ang pula class A. Ang presyo ng tansong pula class A doon sa ating rektahan ay 451 pesos na yan mga ka-junkers, no? So yan po ang mga presyo ng tansong dilaw at tansong pula doon po sa ating nirerektahan. So yung mga nabanggit kong presyo ay gawin nyo lang ng guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga nirerektahan at inyong mga pinagbebentahan. So maraming maraming salamat po sa pagsubaybay dito po sa aking videos at sa aking vlog, no? Kung nagustuhan nyo man ang aking video for today, pakilike naman. Kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel, click nyo yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong ka-junkers na si Erwin at ang ating kumpare na si
Next!
Ayun. Kita-kita po tayo sa susunod. Chill-chill lang kami. Chat lang kami. So, nandito lang. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And I